Ang susi sa tagumpay ng summit na ito ay ang ating pagkakaisa at pagtutulungan at pagiging bukas sa lahat ng oportunidad. Pagtulungan po nating itaguyod ang isang ligtas na Bulacan para sa kasalukuyan at susunod na henerasyon.
Pinapatupad po ng aming tanggapan ang iba't ibang batas patungkol po sa kapaligiran at kalikasan. And for your information po, deputized kami ng D E N R at ng M G B.
Kung nais natin maging malinis ang ating kapaligiran, dapat din linisin natin ang sistema sa ating pamahalaan. Isang pamahalaan na tapat, bukas, matingin sa lahat, may malasakit sa tao at sa kalikasan. Naway maging simula ito ng mas masidhing adhikain natin tungo sa mas makakalikasan, mas matapat, at mas maunlad na Bulacan.
To keep our province clean, green, and resilient, we need the collective will of all Filipinos, of all Bulakeños, a shared sense of responsibility, and a civic pride. Through discipline, transparency, and shared responsibility, the vision of a safer, cleaner, and sustainable Bulacan can be materialized for the present and future generations.
Ngayon, dito sa ating sariling lalawigan, tayo mismo ang kikilos, tayo mismo ang magbabago, at tayo mismo ang makasakatuparan ng adhikain Bulacan kontra sa katiwalian, kilos laban sa baha at basura. At sa pagkakaisa ng buong Bulacan, itatayo natin ang lalawigang matatag, malinis, ligtas. Habang may dugong Bulakenyo dumadaloy sa ating mga ugat, hindi tayo uurong, tayo ay kikilos, tayo ay magiging tinig, kamay at puso ng pagbabago.